Hi guys, mayong hapon guys. Tingnan nyo naman guys, oh. Kalilinis ko lang at ka-arrange. At ito na nga guys, oh. Kalat na naman. Dahil pag meron tayong bata guys, hindi talaga maiwasan yung magkalat kahit anong gawing ayos natin sa bahay, hindi talaga maiwasan nakakalat. Ngayong gabi nga guys ay na-invite me guys sa usa ka birthday party. Malapit lang dito sa amin guys, katabi lang ng bahay ko. Kaya itong apo ko ay hindi na nagbihis. At kumain lang naman ako dyan guys ng balat ng lechon. Ayan, mga kapitbahay ko guys. O, ganito talaga ang mag-birthday sa amin guys. Ibang inato lang guys ba. At ito nga pala si Aisha, 5 years old. Siya yung may birthday. Kalaro lagi yan ng apo ko. At ito naman yung apo ko. Ayan, hindi na nagbihis kasi wala naman sana kaming plano talagang pumunta. Kaso narinig kasi ng mga apo ko yung mga bata naglalaro doon. Kaya gusto niya rin niyang pumunta. At sinamahan ko naman siya nga doon guys. At ito nga ang nakita ko. Ayan, yung mga bata na kasama na yung mama nila, papa nila. Gano'n na yun, sari-sari na yan dito guys. Rambola na talaga dito. At ito na nga ako, nakabitbit pa ng lechon. Bumili nga pala ako guys ng mineral water. Iniwan ko muna yung apo ko doon. Tapos, madaling araw na ito guys, napansin ko na umulan pala. Ang lakas ng ulan. Akala ko hihinto. Yung pala, tuloy-tuloy ang ulan hanggang madaling araw. Kinabukasan guys, at ito na naman ako, nagkakape. Kape nga pala tayo guys ng umaga na yan dahil ang lakas ng ulan kagabi. Kaya tuwang-tuwa ako dyan dahil hindi na naman ako magdidilig. Tumataba na yung mukha ko guys. Ganyan talaga ang palatandaan na tayo ay nagkaedad na. O, diba? Ngayong araw na nga ito guys ay napakainit na. Kasi naman kagabi malakas yung ulan. O, bawi-bawi din. Nabawi-bawi din pag umaga. Ayun, napakainit. At saka yung halaman ko na nilabas ko para lang mainitan, na ulanan. O, okay lang yan na ulanan. Yan yung halaman ko na pinainitan ko. Nilabas ko para mainitan. Tapos nakalimutan ko. Char. Pero tuwang-tuwa yan dahil yung halaman ko guys ay tinitingnan ko yung mga halaman ko. O, tirik na yung araw guys. O, diba si Magic Flower? Ayan. Habang ako'y nagkakape guys ay lumabas ako. Nag-ikot-ikot lang naman dito. At ito nga nakita ko namumukadkad na itong puti na halaman na ito. Para siyang luya. Para siyang luya guys. Isang puno lang ito tapos biglang dumami. Ngayon nga guys, ako'y nagprito ng lechon dahil naka-bring home ako kagabi. Pagkatapos ko nga kumain dyan guys, at ito na, nagkilos-kilos na. Inayos ko yung dito sa kusina kasi Maglalagay ako ng halaman dahil dito banda guys sa kusina ko ay napakainit talaga dito guys, sa totoo lang, lalo na yung pag naka-on yung ilaw. Ang init-init dyan guys, tagaktak talaga yung pawis mo dyan. At ito naman yung kortina ko, nag-iisa lang yan. Nagyaya na na siya guys, kay tatanggalin ko na yan dahil lalabhan ko yan dahil wala naman akong ipapalit dyan. Kaya kailangan labhan ko muna siya dahil manipis naman yan. Madali lang yung matuyo. Wash and wear lang yan guys. At ito nga, naglagay na ako ng halaman dito sa ibabaw ng refrigerator ko. Nilagyan ko ng halaman yan dyan para naman hindi masyadong mainit, no? Dahil nagkikilos-kilos tayo guys, tapos ang bahay natin puro simento na. Nako, kailangan talaga natin may halaman sa loob pag simento na yung buong bahay mo. Kahit sabihin pa natin marami kang halaman sa labas, iba pa rin pag nasa loob. At ito na nga yung kortina ko guys, ayan, nilabhan ko na. Tuyo na yan siya guys, at nilabas ko na rin itong mga unan para naman mainitan. At itong lumabas nga ako nga guys para bumili ng ano, may binili nga pala ako dyan guys. At syempre nagpa-load na din. O, diba? Ayaw pang aminin na nag-load ako dyan. <laughs> Hapon na nga guys, at ako'y nalilito kung ano na naman ang uulamin ko. Kasi nga yung lechon ayaw kumain ng apo ko, kaya noodles na lang ang niluto ko. Ayan, sarap-sarap siya dyan guys. O siya, hanggang dito na lang muna yung video ko guys. Please subscribe my YouTube channel and my Facebook page, Marizinsimplelifestyle. Sana naman guys ay paki-like naman. O, diba, hanggang dito na lang. Bye-bye!